Ma'am Aura, ano ang ilalabas ko para sa hapunan? Si Siling ang all-around maid nasa harap ng bukas na refrigerator. Siling, ayokong kumain. Ice cream at malutong na bayabas ang gusto ko. Isasawsaw sa ginisang bagoong na alamang. Naku ma'am, baka sumakit ang tiyan niyo doon. Hindi, hala ilabas mong nakamarinade ang chicken dyan. Iluluto ko na ang hapunan ng sir mo. Pero ihanap mo ko ng bayabas na malutong. Ayoko ng malalaki. Native guabas ang gusto ko. Siling, huwag ka nang umalis. Tulungan mo na lang ang mamo. Ako na lang ang bibili ng ice cream at bayabas. Palapit si Ron kay Aura, nakangiti. Yes sir, pero ma'am, ano naman ang lasa ng ice cream at bayabas? Sa naglilihi, siguro lasang masarap na masarap yun. Sabi ni Ron habang hinahalikan sa buhok ang kabiyak. Naku sir, ang bilis naman ninyo. 1 week lang naglilihi na si ma'am. Naramdaman ni Aura ang nag-init bigla ang kanyang katawan, paakyat sa kanyang mukha. Hindi siya makapagsalita sa magkahalong galit at pagkapahiya. Tumingin sa kanya si Ron. Napangiti ito at kinabig siya. Sa ganda nitong misis ko, sinong lalaki ba ang makakapagpigil? Muling hinalikan sa noo. Siling yung bibig mo, nasabi na lamang ni Aura. Ma'am, sorry po. Naku, pulang-pula kayo. Pasensya na kayo. Talaga kasing ang bibig na ito. Sinampal ng katulong ang sariling bibig. Ron, bumili ka na. Para kasing gusto ko nang kumain nun. Magluluto na kami ni Siling. Sige, lalakad na ako. Tumayo si Aura. Tumiyad. Hinalikan ng mabilis sa bibig si Ron. Nakita niyang napatda ito at napatitig sa kanya. Sige na Ron, lakad na. Ang bagoong ko ha, huwag mong kakalimutan. May tinda sa supermarket, nasa bote yon, gisado na. Pagtataboy nito sa asawa, mamaya mo na ako tingnan ng tingnan. Alam mo pala, bakit hindi ka pa bumili? Ay ayokong ako ang bibili, gusto ko iba. Pag baka hindi na masarap ang mabili ko. Nagtatawang lumabas uli si Ron. Siguro ang puti ng magiging anak niyo, ice cream at puting-puti, saka bayabas na pink ang laman. Ayoko ng ice cream na makapuno o vanilla, Siling. Ube flavor ang gusto ko, alam na yun ni Ron. Ma'am, edi maitim ang baby. Siling, hindi nakukuha sa lihi ang kutis ng baby. Maputi si Ron, ako rin ay hindi naman morena. Para nalaman kung may lahi siyang maitim at ako rin, tiyak na hindi magiging negra o morena ang magiging anak namin. Ganun pala yun. Pero bakit yung kapitbahay namin? Amerikano ang mister, maitim ang anak. Siling, ang mabuti pa'y magsaing ka na. Isabay mo na rin ang pagpiprito ng chicken. Ako na may maghahanda ng green salad. Ikaw talaga, ang dami mong tanong. Napapailing si Aura, nakalimutan ang anumang problema. Nakahanda na ang hapunan nang magbalik si Ron. Iniluluto na lamang ni Aura ang onion soup. Iwan mo na kayan kay Siling. Tingnan mo itong bayabas na dala ko. Sa San Andres ko pa yan nabili. Naku, ang gaganda. Sariwang sariwa. Isa-isang inilalabas mula sa plastik na lalagyan ng bayabas. Bawat isa hinahalik-halikan pa. Ron, obe ba ang ice cream ko? Oo, inilalagay ni Ron ang half gallon ice cream sa freezer. Hinugasan ni Aura ang mga bayabas. Kinukuha ni Siling para siyang maghugas pero ayaw ng babae. Pagkahugas ay inilagay sa mesa ang bowl ng bayabas. Naglagay ng bagoong, kinuha ang ice cream, nag-scoop sa malaking baso. Iyon ang iniharap sa kanya. O Ron, kumain na tayo. Siling, upo na.
Ang ibig mong sabihin, Aura, yan ang hapunan mo. Tumango si Aura at nagsimula ng kumain. Isang kagat sa bayabas na may bagoong, isang subo ng ice cream. Napapangiwi na lamang ang asawa at si Siling habang pinapanood. Ang sarap na sarap sa pagkain pinaglilinhan. Aura, kumain ka muna sana ng kanin at ulam bago yan. Baka kung mapano ka. Mamaya na, hindi ako gutom. Matagal nang nakaalis si Siling pagkatapos masaayos ang komedor at kusina. Naroon pa rin si Aura sa dining table. Paunti-unting kumakain ng bayabas, bagoong at ice cream. Pero ngayon ay wala na ang saya at sigla sa kanyang mukha at kilos. Nasa isip niya naman niya si Noel. Dapat ay ito ang kapiling niya. Siya nag-aasikaso sa kanya. Bumibili ng mga pagkain gusto niyang kanin habang naglilihi. Tama talaga lagi si Mitzi. Dapat na niyang suklian ang kabutihan ni Ron sa kanya. Susubukin niya ngayong gabi na ipasya ni Aura. Sana'y makaya niyang gawin. Nang nakaraang mga araw na ipagpapasalamat niya na magkabukod sila ng kwarto ni Ron. Kung hindi pa si Mitzi ang nagpayo sa kanya, ay hindi niya iniisip ang pagkukulang kay Ron ang ginagawa niyang pag-iwas na rin kay Ron. Iniligpit ang kanyang kinakain, hinugasan ng maraming platong ginamit. Pinatay ang mga ilaw sa salas, kusina at komedor. Nagtuloy sa kanyang kwarto. Naraanan niyang bahagyang bukas ang pinto ng kwarto ni Ron. Nakaupo ito sa ibabaw ng kama. Nakasandal sa headboard at nanonood ng tape sa VHS. Pagpasok niya sa kanyang silid ay kumuha ng bihisan. Yung regalo sa kanya ni Mitzi. Manipis na two-piece silk shirt pajamas at ang topper nitong manipis na ang strap lamang ang pumipigil para huwag malaglag ito. Dala iyon ay nagpatuloy sa banyo. Naligo at isinuot iyon. Balot pa ng tuwalya ang kanyang buhok nang lumabas. Humarap sa salamin. Inalis ang tuwalya. Sinuklay ang hanggang balikat na buhok. Pinagmasdan ang sarili sa salamin. Nakaramdam siya ng pagkahiya. Hindi siya haharap ng ganon kay Ron na tila isang chippy-chippy girl na nang-aakit ng lalaki. Hinubad ang pagtulog. Ipinalit ang kanyang ordinaryong pajama. Inulit-ulit sa isip ang dapat niyang gawin kapag nagpunta siya sa silid ni Ron. Inayos na mabuti ang buhok. Naglagay ng kaunting pabango. Huminga ng malalim at humakbang na palabas ng kwartong at lumipat sa kwarto ni Ron. Marahan ang mga hakbang ni Aura. Naroroon pa rin ang pagbabantulot. Sinasabi ng kanyang isip na gawin na ang binabalak. Tumututol naman ang kanyang puso. Parang hindi niya magagawang ipagkaloob sa iba ang kanyang katawan maliban kay Noel. Sa pagtatalong iyon ng kanyang damdamin, ay natagpuan na lamang ni Aura ang sariling nasa tapat na ng silid ni Ron. Sandali siyang tumigil, pumikit, humugot ng buntong hininga at saka marahang itinulak ang pinto. Lumingon si Ron. Aura, bakit? May kailangan ka? Wala naman. Sa kabila ng malakas na pagpintig ng kanyang puso, ay patag pa rin siyang nagsasalita. Naraanan kita kanina na buhos na buhos ang pansin sa pinapanood. Naisip kong baka gusto mo nang may kasama. Maganda nga ito, Ara. The Good Son. Nakakagigil. Nakakasuspense. Kadalasan nangangalahati na. Gusto mong i-rewind ko para mapasimulan mo?
Naupo siya sa gilid ng kama, sa kabilang side, hindi dahil doon niya sisimulan ang seduction kay Ron kung hindi nangalog bigla ang kanyang mga tuhod. Hindi, wag na. Masusundan ko na rin siguro ang istorya. Sumampa siya sa single bed na iyon, pasandaling pumwesto sa tabi ni Ron. Dahil pang-isahan nga ang bed ay nagdikit ang kanilang mga braso. Bahagyang lumayo si Ron. Nilingon siya ni Aura. Baka naman mahulog ka na sa pagkakaupo. No, hindi. Nalilitong sagot. Ikaw, baka gusto mo ikuha kita ng upuan, yung lounging sofa. Hindi, okay na ako rito. Saka ngumiti kay Ron. Tumingin sa TV. Pinilit makapag-concentrate sa palabas. Pero hindi rumehistro ang panoorin sa kanyang utak. Na kay Ron ang kanyang buong kamalayan. Pinakikiramdaman kung anong epekto ng kanyang kusang paglapit dito. Pero wala siyang madamang anuman. Sige ito sa panonood. Napasimulan ko na ito, sabi niya sa sarili. Itutuloy ko na. Bahagya siyang humilig sa balikat ni Ron. Nagkunwari siyang inaantok pagkaraan ng may 10 minutong panonood. Aura, marahang tawag ni Ron. Kung inaantok ka na, pwede mo na akong iwan. Kunwari nagising si Aura. Ayaw mo lang yata akong narito at nakikipanood ron. Saka tumunghay siya sa katabi. Aura, kung may pinakahahangad ako'y ang makatabi ka. Kaya magdadalawang linggo na tayong kasal, magkaiba pa rin ang ating kwarto. Aura, Ron, may gusto akong linawin. Ang pagpakasal mo ba sa akin ay para lamang isalba ko sa kahihiyan at magkaroon ng amang makikilala ang baby ko? Akala ko kasi kaya ako naging asawa mo dahil mahal mo ako. Aura, alam mong mahal na mahal kita. Kung ganun, bakit mo ako iniiwasan? Dahil alam kong hindi mo ako mahal. Natatakot akong hindi mo ako tanggapin. Paano kita matututuhang mahalin kung hindi mo ako tuturuan, Ron? Saka bahagyang inilapit niya ang kanyang mukha sa lalaki. Nakita niyang nahigit nito ang paghinga. Aura, papayagan mo akong maipadama sa iyo ang aking pag-ibig. Kung hindi, wala ako rito ngayon, Ron. Pabulong ang pagkakasabi ni Aura dahil para siyang nahihiyang siya ang nagpauna. Aura, paimpit na tawag sa kanya. Mabilis siyang naikulong sa mga bisig nito. Mahigpit na inilapit sa kanya ang katawan ng asawa. Pabayaan mong mahalin kita. Kailangan kita, Aura. Kailangan kita. Saka pinaliguan siya ng halik nito. Sa mukha at sa bibig, sa leeg at sa dibdib. Saka marahan siyang inihiga ng asawa. Saka isa-isang inalis ang botones ng kanyang pajama top. Ron ang ilaw. Nakasindi ang ceiling light ng silid. Pabayaan mo mapagmasdan ko ang kabuuan mo, Aura. Sa unang pagkakataon, akala ko hindi ka na magiging akin. Ron. Yumuko si Ron. Muling hinadka ang kanyang mga labi. Maalab ang halik. Kasabay ng pag-alis nito ng kanyang pang-itaas at mula sa mga labi pababa sa mumunting halik ni Ron sa asawa. Sa leeg, sa dibdib, hanggang sa angkin ng sabik na paghalik niya, ang mumunting ubod hindi na niya maitago pa sa asawa. Kasabay noon ay ang mga haplos ng pagmamahal ng mga palad ni Ron. Sabi ng isip ni Aura, hindi siya dapat nagre-respond sa mga ipinadadama ng lalaki.
Dahil hindi niya ito mahal, pero hindi niya mapigil ang sarili. Dahil kaya sa mahusay magpaalab ng damdamin si Ron. Kaya tangay na tangay siya, lalo na nang damhin nito ang lahat-lahat sa kanya. Napapikit si Aura at ang mga sumunod pa itong mga ina sa kanya sa dako pa ron ng kaligayahan. Wala na ang init na iyong sandaling lumukod sa nilang mag-asawa. Pero yakap pa rin siya ni Ron. Hinahaplos ang kanyang buhok, ang kanyang pisngi. Walang pagsasawang hinahalik-halikan si Aura. Aura, salamat. Bulong nito, malambing. Salamat saan? Sa pagbibigay mo sa akin ng iyong sarili. Lalo kitang minahal, Aura. Maniwala ka. Karapatan mo nga angkinin ako ron. Asawa mo ako. Obligasyon kong ipagkaloob iyon sa iyo. Ramdam ni Aura ang tigilang bigla ang kayakap. Nakita niyang nagdilim ang mukha nito. Kaya mo ibinigay ito sa akin dahil lamang sa obligasyon mo. Hindi siya nagtanong. Ipinahayag niya iyon kay Aura. Ron, sabi mo tuturuan mo akong mahalin kita. Alam mo naman sa simula pa lamang ng ating relasyon. Bigyan mo ako ng panahon. Sa kabutihan mo'y malulubos din ang pag-ibig ko sa iyo. Nakatulog siyang kayakap si Ron. Nang magising siya, wala na siya sa silid nito. Nasa sariling kama na siya at katabi niya ang asawa. Pumikit siyang muli at hindi naging maramot ang tulog sa kanya. Dama rin ang kapanatagan ng isip at puso.